So, what's up mga keepers? Good morning. Yan, update dun sa pahula natin. Yan, di pa na-drop oh. Ano kaya ang laman ito? Tae lang atang laman ito eh. Pinagluloko tayo. Yun oh. Ang laki na ayaw pa i-drop. Drop mo na yan. Huwag mo na pahirapan ang sarili mo. Ano, oh. Oh, di ba? Pinapahirapan pa yung sarili eh. Tagal mag-drop ng golden zebra natin. Square na yung katawan. Baka mamayang hapon to or bukas. Yan, abang lang kayo. Basta comment nyo lang yung numbers nyo dyan. Na 1 comments and 3 numbers. Tagal mag-drop nito. Laki na ng katawan, oh. Kita nyo naman. Baka tae lang yan. Puro tae lang yan. Huwag naman sana. Square ng katawan mo tapos ang laman tae. Aray ko. Ano. Drop mo na yan. Sana maka-drop na to. Tagal na to hindi nagda-drop eh. Sobrang laki ng katawan, square na. Mga gapis natin, oh. Mga kasama niya dito. Mga PKBM natin. Kaya sana mag-drop na ito. Baka puro tae ka lang. <laughs> Tapon kita kapag puro tae ang laman mo. Kaya yan. Update na lang natin yan kapag nag-drop na lang yan dyan. Kaya isang bagsak muna. Kalman.